Hala, ano kaya nangyari dun? Hello, boss. Ano po nangyari? Bakit po may mga nakaparadang sasakyan ng pulis sa tapat ng bahay ko? May nakita kasi kaming bangkay ng babae dito sa kalsada sa tapat ng bahay niyo. Ayon sa autopsy, rinape siya ng ilang mga armadong lalaki. Hala, grabe naman yung ginawa sa kanya. Oo nga eh. Walang awa yung mga gumawa nito sa kanya. Teka, wala ka bang narinig na kahit anong sigaw ng babae o kotse na dumaan sa tapat ng bahay niyo kagabi? Wala po eh. nine p m pa lang tulog na ako. Kakarating ko lang from work kaya pagod na pagod po ako kagabi kaya di ko na po napansin yung mga nangyayari sa paligid ko. Okay, sige. Iimbestigahan pa rin namin yung nangyari. At baka kailangan ka ulit namin kausapin sa mga susunod na araw para lang sa ilang mga katanungan. Sige po, walang problema. Katukin niyo lang po ako sa bahay ko kung sakali. Papasok na po ako sa loob. Ha? Gabi na pala. Wala na kaya ang mga pulis? Ah! Hala, bakit kaya hindi pa nila tinanggal ang dugo sa kalsada? Bakit kaya parang kinakabahan ako ngayong gabi? Bakit kaya parang may nakatingin sa akin?
<laughs> Pre, simulan mo na. Habang wala pa mga taong dumadaan. Tanggalan mo na ng damit yan.
Wag, kuya. Maawa po kayo sa akin, please.
Huwag kang magulo dyan. Di pa nga kami nagsisimula. Ang ingay mo na.
Kuya, please. Maawa kayo sa akin.
Ah, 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 ah.
Sorry na, miss. Sorry na. Miss, sorry. Sorry na talaga. Di ko alam ang gagawin ko kahapon. Sorry. Miss.
Natagpuang patay ang isang lalaki sa loob ng kanyang bahay kasama ang isang babae na naaagnas na. Ang pinagtataka ng mga pulis ay bakit katabi ng lalaki ang bangkay ng babaeng ito? Dahil matagal nang nailibing ng mga pulis ang babaeng iyon pagkatapos ng investigasyon na naganap sa krimen na dahilan ng pagkamatay ng dalagang ito noong nakaraang linggo. Ang bangkay ng babaeng ito ay unang nakita ng pulis sa kalsada sa tapat ng bahay ng lalaking namatay pagkatapos umano itong gahasain ng mga kalalakihan na hanggang ngayon ay hinahanap pa rin ng mga pulis.
Uy pre, yun yung babaeng ginahasa natin ah. Kasama niyang namatay yung lalaking nakakita sa atin nung umaga. Diyos ko, anong ginagawa nila sa babae? Mukhang ginagahasa nila yun ah. Ah. Bilisan mo pre, tanggalan mo na ng damit yung babae. Baka may makita pa sa atin dito. Ah, may tao sa bintana. Ako, nakita ko ng lalaki. Ah. Ah.
Hoy, lumabas ka dyan! Makinig ka sa akin. Huwag na huwag mong sasabihin kahit kanino yung nakita mo ngayon. Kung hindi, papatayin ka din namin kagaya ng gagawin namin sa babaeng nakita mo.
Opo, hindi ko po sasabihin kahit kanino yung nakita ko. Basta huwag niyo lang po ako sasaktan. Maawa na po kayo sa akin.
Siguraduhin mo yan dahil tandang-tanda ko na ang pagmumukha mo. Susundan ka namin kahit saan ka magpunta.
Hindi kaya binalikan niya yung lalaki dahil hindi siya tinulungan nito? Baka naman tayo na yung isunod ng babae.
Ano bang pinagsasabi mo dyan, ha? Imposible naman maghiganti yun sa atin. E patay na nga yun, di ba?
<gasps> Pre, sa likod mo!
Shout out para sa mga taong nabanggit dito.